Ini-introduce ko yung isang dog sa kanila. So sila, lalo na to, napaka eh, tuwan-tuwa siya, excited siya na ma- na-meet niya tong isa. So happy, tapos yun ang cute. So hindi sila yung katulad na tinatahulan, hindi nila tinatahulan. So ang bait, tapos ito naman nanginginig lang. So Pomeranian and Shih Tzu. So mababait ng mga Shih Tzu talaga. No? Na friendly and super. Oh, pabait mo, ha? Hello! Okay lang? Ha? Friends kayo? Huwag kayong mag-away? Ayan na. Ayan na. Nagtopak na. Okay na kanina eh. Ngayon na maangil na eh. <laughs> So, yun lang. Bye-bye! So, hindi naman siya natakot.